Welcome to treasure hunting mga kaibigan.
Kaibigan, nandito tayo ngayon sa Talakayan.
At merong hole na kung tawagin ay geometric figures.
Bisitahin ang site ng ating kaibigan na taga
Bakit kaya may ganun? Ayan pa yung isa, oblong or oval.
Dito sa Bicolano.
So kung in combination natin ano ay paayon.
May sa
Tapos ayan, butas yan, dalawa. At same lang yung diameter niya at yung lalim.
Ngayon, natin
Yun nga lang ay may tubig. Tapos sa gilid niya ay merong X.
naunang
Hindi po yan cross dahil kapag
6 inches lang.
gagamitan natin ng compass ay pang white degrees siya.
5.
So it means ay
Merong so bakit X?
pang centering.
Cross.
Ayan. Iba po yung cross line dahil yun ay naayon para sa green degrees.
Yun kasi ay siya ng
Halimbawa, north, south, east, west.
grams. Yan ay
Yun ang
pag
green degrees. So yan ay pang white degrees dahil halimbawa northwest, southeast, northeast, southwest. Tulad niya, no? So may dot pa yan sa gitna. Mga 1 inch. Tapos kasing laki lang ng
ngayon dahil
hintuturo.
siya ng tamang direksyon maayon
Hintuturo. At may apat na spokes. So may target siya.
siyempre
Since tama naman yung 3 grams, yan ay totoong arrow talaga papunta dun sa mga nakunan.
tayo
Bali apat yung race niya, apat din yung nakunan.
bago mag northwest at
Panglima naman din yung pinakaunang target.
northeast at south
At yung iba, hindi ko na na-videohan yung ibang nakuhanan dyan ng holes dahil
ginagawa. Sa kabila.
may tubig. Nakapokus lang talaga ako sa baka mayroon pang iba.
Sunod na talaga yan.
Pero wala na talaga.
Mababaw.
So mahalaga po na gumamit tayo ng kompas, ano, lalong-lalo kapag baguhan lang po tayo. Meron tayong hawak na Japanese wand.
So ngayon,
Yan ay sa kaibigan natin, pero alam niyo naman, kapag nakakasubaybay kayo sa mga vlog ko ay hindi talaga ako mahilig gumamit ng mga ganyan dahil sa turo ng naging mentor ko, hindi mo talaga yan basihan, ano, dahil hindi biro o hindi madedetect basta-basta yung mga item.
ito ay
Liban na lang kung mga quick deposit na yung pang
Mga items
ano lang, or yung tinatawag na mga rush deposit kung meron pa. Yun yung mga panahon na sa lupa lang talaga hanggang tuhod lang. Kasi gipit na sila sa oras. Pero kapag
onyx
imperial site ang area before World War II, nagbabaon na sila, ay tut-ituti ang mga yan, yung mga babaka sakali na mga tao ay hindi talaga makaka pinpoint gamit lang yung mga metal detectors.
meron talaga siyang mga
Tut-ituti nga eh.
So
At galing na po ako diyan kahit sa ganitong edad ko na bata pa.
or tuhod harapan.
So ngayon, yan yung mga may letter C pa nga dyan, opening ang ibig sabihin yan or portal. So nakaharap yan, ang yung orientation niya ay nasa code 4, so it means southeast. Pero ang problema dyan ay
Huwag po tayo mawala ng pag-asa.
I think nakuha na yan, natambakan na kasi. Pero may higop pa rin siya sa Japanese one ng ating kaibigan, ano. Pero alam naman natin na kahit na-recovered na yung mga tinatawag na quick deposit dyan, ay mananatili pa rin yung aura. Halimbawa yung gold, kasi madalas gold naman talaga. Pero ibang usapan na kapag mga mamahaling bato yung <laughs> binaon dyan, kapag walang gold, hindi talaga masasagap ng ating Japanese want. Pero may aura pa siya, pero I think wala na talaga yan.
Hindi pa yan na
Aura lang talaga yan dahil kahit nakuha na yung item, mananatili pa rin yung aura.
kasi kapag
Matagal mawala yan. Lalo-lalo na fresh pa daw yan na nakunan. So tumatama yan sa tamang 3 grams, ano.
ay na
Ayan pa, merong holes. Ang ano lang kasi yon, ang pinaka mas worse pa kapag i-defend talaga natin na yung mga kagamitan talaga ang makatulong sa atin ay
imposible naman kung walang kapag ang mangyari
hindi po yan sapat na katibayan upang masabi mo na makakatama ka sa hukay mo.
yung dyan ay so
At yun nga, kahit pa nga yung sinasabing remapping, kapag wala tayong alam masyado at konti pa lang, madidikoy pa rin tayo, hindi pa rin.
it slows imbes na bago-bago
<laughs> Ano, lalo-lalo kapag sa actual field, actual site, maraming mga bato at may mga kahawig siyang mga sign kumbaga.
zero sa pattern sila halimbawa. Kaiba po yung sumabay ka na dun sa
Pero not totally kapag ganun ay sign na talaga agad.
bato
Eh mayroon naman ding natural.
naka
Pero maaari naman na ginamit din mga sundalong Hapon o mga Imperial Japanese Army ang mga natural
yan na meron. Pero
figures or shape and figures sa isang bato. Halimbawa, mukha siyang pagong. Nilalagyan na lang nila ng mata or nilagyan na lang ng stone mark ng mga sundalong Hapon noon para magiging benchmarker talaga siya. So pagdating dito sa mga quick deposit, no, lagi niyong tandaan, ito ang pahirapan na hanapin yung iba. Dahil ika nga yung iba naniniwala na mirroring type or mirror type daw ang yung pagpaon ng mga Hapon. Pero I think depende po yan. Di ko masabi. Siguro sa actual field, yung pang hindi quick deposit na target, kapag grabbing method yung in-apply or ginamit ng mga engineering noon, ay malaking posibilidad na
Kung may naka-open corner sila
wala ang item sa pinaka entrance.
pa yung
Kasi drifting yung mga yan eh. Pero hindi ako makakonclude or hindi ako makapag-disclose ng deepness para sa pag-drifting or bago mag-drift.
7 to 8.
Kasi nga nagbabase lang po din yan sa mga HTM or hidden trail markers.
Malalaki, malalim.
So now,
Sa gilid naman,
yung mga ganitong setup, pagka dapanas, no, or palanas, ay madalas may mga quick deposit talaga.
ay tapos may daan.
Yung mga hole na yan na geometric holes ay mga sign lang talaga. At yung pang paa na malaki. So north-south alignment. Ibig sabihin nun ay basin, no, masisidlan ng tubig. Paa nga kung maituturing. Pero ano sa palagay niyo? Pa-comment naman kung ano. Para sa akin ay paa. So dahil humanoid marker siya, at dahil nasa tubig siya, titirahin norte, 'di ba? Sa kompas. At magiging 159 pattern siya. At dun yun sa mga ano lang, 9 feet lang.
Posible niya ng takip
So 3 yards lang. Doon yung butas na malaki. Hindi ko na lang na-video, natatamad na kasi ako eh, na linisin yun. Diyan pa nga lang yan eh, kahit maliit pa lang yung butas, panay naman yung agos ng tubig. Pero actually, yun ay tumatama sa mga spokes na naandyan sa X.
Pattern, iba ang
Dahil umaayon siya sa tamang 3 grams. So yun na yun yung itinuro. Ang hinahanap lang natin dyan ay baka meron pa. At ginagamit natin yung Japanese one ng ating kaibigan. Pero I think wala na talaga. Kasi makakadikoy pa rin yan. Yung mga ganyan na ang tinatawag na Japanese wand.
Mga ganyan na
Makakasagap pa rin yan ng kung ano-ano. Yung tiyuhin ko nga eh, mahilig sa ganyan na ano, pero hindi yung Japanese one yung sa kanya.
yung sinasabi mirror type lang by
Pendulum na gawa-gawa lang talaga niya, ginagaya-gaya niya sa iba. So ngayon, ginagamit-gamit niya yon. At sinabi ko sa kanya na ikwadro mo para malaman ang ano, ikunan mo ng dimension para masukat natin.
Parang pang
Hindi naman siya kumukuha ng dimension. Hahatak lang talaga siya. Iikot siya kung saan siya proportion na iikot. At yun ay nakakasagap po ng mga highly minerals na nasa lupa na na-attract siya doon.
pero ito neutral.
Pero hindi ibig sabihin na deposito po yan. Kaya minsan makukwadro niya, ewan ko lang kung totoo yun. At mautusan pa nga daw niya, ika niya. Pwede mo daw mautusan. Utusan mo na ilang bars, ilang feet o ilang lalim. Sasabihin daw sa pamagitan ng pag-ikot. Kung sasadyain mo talaga na galawin,
Kapag ay downward. Tayo
tik-tak na klase na pagka ano, kumbaga gilabyog ba.
ano naman pang
At kapag iikot na yan, ibig sabihin totoo yung sinasabi. Halimbawa, tatanungin mo daw 1 tons, 2 tons, 3 tons. Eh pambihira, umaabot naman ng 100 tons saka umikot.
babasa
So, ibig sabihin 100 tons tapos yung lalim daw ay 6 feet lang daw.
yung paa. Tapos may
Bihira. Wala namang ganun.
kaya
Wala namang ganun <laughs> mga ka-TH. 100 tons tapos 6 feet lang. At nagdadetect kami doon sa ano, bundok. Eh pambihira, artificial hill yun. Yun yung sinasabi ng Hapon na bumabalik doon. Na yun ay ang hinahanap-hanap nila ng mga kasamahan niya. At hindi na niya kaya, tinuro na lang niya na yan ang artificial hill.
tayo
Pero sino bang mag-akala na yun ay may deposito sa ilalim.
yung banda o ayan.
Pero may mga live pointer talaga na makapagsasabi na yung lupaing iyon ay wala naman talagang bundok na medyo maliit. At nagtaka na sila na nagkaroon na ng bundok. Yun pala ay may mga engineering batalyon noon. Iba naman din yung nasa dagat kasi mga Japanese Navy yun eh. Pero kapag nasa mga bukirin lang, mga Imperial Army rin.
Pero
So ayan, meron akong
sa
Inalisan ng tubig dyan. Apak ng paa sa tingin ko. Pero ayan ay basin or masisidlan ng tubig. Confirming na north-south alignment tayo. So may deposito sa norte. Yan ay mga sign lang yan ng inalis ko.
Mausig sa
Ayan. Pero yun na, sa target pa lang dun sa apat na spokes.
sisirain mo yung
Nangangahulugan lang na may apat na deposito at panglima yung nasa gitna. Ayan, ayan po. So hanggang dito lang muna mga kaibigan at maraming maraming salamat po. Pagka ganito, huwag po kayong padalos-dalos baka mayroon pang naiwan. Yung mga sinasabi mga quick deposit na may mga sign na may maliliit lang na diameter at mababaw lang. Pwede pa yan na hindi pa nakuha ng iba or hindi pa nakuha ng mga ninja na tauhan ng mga retrieval companies. So kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel ay huwag mo kalimutang mag-subscribe nang sa ganun ay updated ka po bilang ating taga-subaybay. Salamat po.